Ito ng video mo, ano? Hindi siya mauga ba na
Kaya nga. High quality nga yung cellphone ko. Hindi mo to afford.
parang iPhone.
Yun, galing din sa bibig mo yun. Parang ganun.
Parang iPhone. Redmi?
Ang Redmi. iPhone yan, tutoy. Ay, quality, oh.
Hindi mo sa bundok?
Kaya mga makulat ko yun ang bundok. Ayos yun ng mga viewers ko eh. <laughs> Sa mga comment dun eh. <laughs>
Isa talaga si Jim Rim. Shoutout pala kay Jim Rim. Thailander na supot. Ayan, lagi nasa comment eh.